Sang-ayon ka ba sa panawagan ni Representative Kiko Barzaga na imbestigahan ang Abalos family sa isyu ng korupsyon? Nanawagan si Cavite Representative Kiko Barzaga ng imbestigasyon laban kay dating D I L G Secretary Benhur Abalos at sa kanyang pamilya dahil sa umano'y korupsyon sa flood control budget. Ayon kay Barzaga, may kinalaman si four P S Party List Representative J C Abalos at ang tiyuhin nitong si Benhur Abalos sa twenty twenty-four flood control budget anomalies, kung saan umano'y bilyon-bilyong piso ang nawaldas. Wala akong kinalaman sa korupsyon sa D P W H, ngunit si Chairman Abalos at ang kanyang tiyuhin ay may malaking kaugnayan sa mga anomalya, pahayag ni Barzaga sa isang video sa Facebook noong October fourteen kasunod ito ng investigasyon ng House Ethics Panel na pinamumunuan mismo ni Representative J C Abalos laban kay Barzaga dahil sa umano'y misconduct at posibleng pagpapatalsik sa Kongreso. Gayunpaman, nanindigan si Barzaga na ipagpapatuloy ang kanyang paghahain ng impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior dahil sa umano'y korupsyon sa administrasyon.